Ito, pagpasok sa bahay, dapat mabila na ng ilaw uli yung dalawa para mas maganda, mag-glow. Ayan, bukas lahat ng ilaw. Saan ko? Hi, Rain! Hi! Wow! Flying kiss. Flying kiss. Tagal naman! <laughs> Ang kaya ito yung T V rack. Medyo magulo pa yung bahay dahil di pa tapos. Ito yung altar. Buksan natin ilaw. Ayan. Ang ganda. Ang ganda ng bahay. Ang ganda ng kisame. Konting ayos na lang dito. Okay na. Ito yung pinto nila, Johnny. Ayan. Ito yung ilaw. Ito lang, mamaya bubuksan ko. Yung pinto. <clears throat> Ayan. Ito yung ilaw. Wow. Diba? Ito yung kwarto namin. May punta tayo dyan. Tinatirang takip. Saan ba gagamitin kaya yun? Yan, yan. Yung relo. Mahina na yung battery. Kaya naging ganyan. Ewan ko rin kung bakit naging ganyan. Yung lamesa, ganda. Patungan lang ng kutsyon. Yan. Mukhang mamahalin na siya. Okay. Kailangan konti lang kasi masyadong aanuhin ng ano. Napunta na sa internet.